Kung akala ng mga pro-China panalo na sila, abay think again. Dahil may isang secret plan ang ibinunyag na siguradong tatapos sa masasayang araw nila. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tila magkakahiwalay pero malalim na konektadong kilos ng Pinas at Amerika. Una, ang seryosong pagbabago ng Pilipinas sa pagharap sa West Philippine Sea. Isang diskarte na hindi lang nakasandal sa administrasyon kundi sa pambansang interes. At pangalawa, ang pagtulong ng Amerika para palakasin ang Oyster Base sa Palawan at ang pagde-deploy nila ng mga bagong drones bilang sagot sa banta ng China. Sa likod ng mga balitaktakan sa social media tungkol sa politika, may isang tahimik pero seryosong pagbabago na unti-unting hinuhubog ang kinabukasan ng ating rehiyon. Hindi ito patok sa TikTok. Hindi ito sinisigaw ng mga vloggers, pero ito ang klase ng issue na kapag hindi nyo napansin ngayon, baka next time ay kayo na mismo ang maaapektuhan. Pero maghintay kayo. Ipapakita ko sa inyo kung bakit ang mga kilos na ito ay hindi lang simpleng pagsasanay o partnership. Ito ay senyales ng mas malalim na pagbabalansa ng puwersa para sa isang mas matatag na depensa. Mga ka-Pulse Point, hindi na bago sa atin ang mga insidente sa West Philippine Sea. Pero ang tanong, bakit ngayon lang naging ganito ka-active ang Pilipinas sa pagdepensa ng ating teritoryo? At bakit ngayon lang din nagpapakita ng todo suporta ang Amerika? Una, tingnan natin ang nangyayari sa Pilipinas. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, hindi na raw tayo babalik sa flip-flopping foreign policy pagdating sa West Philippine Sea. Tapos na ang panahon na depende sa kung sino ang nakaupong presidente ang direksyon ng ating paninindigan. Ngayon, ang layunin ay isang long-term policy, isang matibay, malinaw at tuloy-tuloy na diskarte kahit sino pa ang mamuno pagkatapos ni Pangulong Marcos Junior Hindi lang ito tungkol sa diplomatic protest o media coverage. Ito ay tungkol sa pagbubuo ng depensang kayang manindigan ng mag-isa, habang pinapalalim ang ugnayan sa mga kaalyado tulad ng U S, Japan at Australia.
Sabi pa niya, ito raw ay direktang response sa China's baseless, excessive, and expansive territorial claims, militarization, and confrontations with its neighbors. Kumbaga sa basketball, ayaw na nating magpalit ng strategy every quarter. Gusto natin ng solid game plan hanggang sa matapos ang laro. Pero alam natin na ang dating administrasyon ni Duterte ay medyo, ano ba ang tamang salita? Masyadong pa-cute sa China. Samantalang ngayon, todo laban naman tayo at kapit kamay sa Amerika. Pero may mas malalim na kwento behind this. Ayon sa mga eksperto mula sa Taiwan, ang Pilipinas ay nagiging victim ng pendulum swing, kung saan ang ating foreign policy ay paulit-ulit na umiikot sa pagitan ng Washington at Beijing. Sabi ni Chester Cabalza, founder ng International Development and Security Cooperation Think Tank sa Manila, ang long-term policy ay senyales na consistent and continued policy regardless of change in administration after President Marcos steps down.
I am a president of a sovereign state, and we have long ceased to be a colony. I do not have any master except the Filipino people. Nobody.
Naalala niyo ba noong ideklara ni dating Pangulong Duterte ang separation natin sa U S habang nasa China siya?
I announce my separation from the United States.
And then, inamin din niya ang kanyang unwritten agreement with Chinese President Xi Jinping. Diyos mio, hindi secret agreement ang kailangan natin para sa ating sariling dagat. Ang katotohanan, ang ganitong paglilipat-lipat ng allegiance ay nagpapahina sa ating bargaining position. Paano tayo seseryosohin ng ibang bansa kung tayo mismo ay paiba-iba ng desisyon? Ngayon naman, napansin niyo ba na ang U S ay biglang nagpaplanong mag-upgrade ng ating military base sa Naval Detachment Oyster Bay sa Palawan? Ito ay critical base para sa South China Sea operations natin. Mula diyan, isinasagawa ang mahahalagang resupply missions papunta sa mga pinag-aagawang teritoryo. May pondong manggagaling sa U S para sa pagbuo ng boat repair facilities. May training mula sa Task Force Ayungin.
Interesting timing, di ba? Sa panahon kung kailan todo ang ramming at water cannon attacks ng China sa ating mga barko, bigla namang may magandang regalo ang Amerika. Pero habang gumagalaw tayo paabante, may mga boses pa rin na tila gustong bumalik sa status quo agreement sa China noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Isang kasunduang hindi isinapubliko, pero bigla na lang lumitaw sa media. Ang tanong, kaninong interes ba talaga ang pinangangalagaan? Atin ba o kanila? Sa totoo lang, malaking bagay ito. Ang Oyster Bay ay nasa western coast ng Palawan. Perfect location para sa direct access sa West Philippine Sea at base din ng ating Philippine Navy patrol ships at Marine Corps assault boats. Hindi lang tayo ang naghahanda. Tingnan niyo ang Japan. Nagbabalak silang mag-test ng long-range missile sa kanilang teritoryo. Ito ang unang pagkakataon for them to launch the Type eighty-eight anti-ship missile sa loob mismo ng Japan. Bakit importante ito? Kasi ang Japan ay bahagi ng First Island Chain kasama ang Taiwan at Pilipinas. Ito ay parte ng U S containment strategy para limitahan ang access ng China at Russia sa Western Pacific Ocean. Ang India naman, na dating hesitant sa pagbebenta ng armas, ay nagbabago na ng pananaw. Nakita nila na may pera sa defense exports. Ang mga armas ng India ay cost-effective and reliable para sa mga bansang hindi kayang bumili ng high-end Western systems. Para sa mga bansa tulad natin, mas mura at mas madaling i-maintain ang mga Indian-produced weapons. Pamilyar ba kayo sa BrahMos missile system? Binili ito ng Pilipinas mula sa India, isang big breakthrough ayon sa mga eksperto. Kumbaga sa business, pumasok na sila sa market na dati-rati ay dominated by a few players lang. At tayo, pwede tayong maging valued customer nila. May choice na tayo ngayon. Pero maghintay kayo, may mas malaking implikasyon ito sa ating national security.
Tingnan natin ang nangyari sa India noong nakaraan. Sa Operation Sindoor, isang four-day conflict with Pakistan, nagpakita ang kanilang indigenous air defense at strike systems ng exceptional performance. Hindi nakapasok kahit isang Pakistani projectile sa kanilang target. Imagine kung may ganitong capabilities din tayo. Baka hindi na mangangahas ang China na mag-water cannon sa ating mga barko kung alam nilang kaya nating depensahan ang sarili natin. Nakita natin kung papaano nabigo ang Chinese-made H Q nine P at F M ninety systems ng Pakistan laban sa Indian precision strikes. Ang punto ko dito, mga ka-Pulse Point, ay ang South China Sea ay hindi lang tungkol sa teritoryo. Ito ay tungkol din sa pagbuo ng sarili nating defense capability. Hindi tayo pwedeng umasa forever sa Amerika o ibang bansa. Kailangan nating gawin ang ginagawa ng India. Build our own defense industry. Ang Make in India push ay nagdala sa kanila mula sa tatlumpu't dalawang porsyento ng army ammunition needs noon hanggang sa walumpu't walong porsyento ngayon. Pero ito ang pinakamatinding moves na hindi nagpapatulog sa China. Alam nyo ba na ang Philippine-U S cooperation ay naglalagay na rin ng mga unmanned surface vessels sa Oyster Bay? American-supplied T twelve Mantas at Devil Ray T thirty-eight ang ginagamit na para sa maritime domain awareness laban sa Chinese forces. Sa totoo lang, hindi lang ito tungkol sa drones o missiles. Ito ay tungkol sa strategic independence. Kung may sarili tayong defense industry, hindi tayo magiging labandera sa geopolitical power play ng U S at China. Pero may problema tayo. Hindi sapat ang assertive transparency strategy natin, yung pagdokumento at pag-share sa publiko ng Chinese maritime activities. Ayon kay Joshua Espeña, International Relations Lecturer sa Polytechnic University of the Philippines, kailangan pa nating i-strengthen ang ating supply chains through public-private partnerships at i-improve ang defense budget para sa modernization ng armed forces. At hindi din nakakatulong ang palipat-lipat natin ng posisyon every six years. Para tayong taong may multiple personality disorder pagdating sa foreign policy. Minsan pro-America, minsan pro-China. Hindi ba pwedeng maging pro-Philippines na lang tayo all the time?
Pero may mas malalim na kwento behind this. Ang balak ng National Security Council ay magtayo ng robust, credible and self-reliant defense system na capable of responding sa threats sa ating sovereignty at maritime rights. Ayon kay Sherwin Ona, International Fellow sa Taiwan's Institute for National Defense and Security Research, malamang na gagawin natin ang whole-of-society strategy na magko-combine ng diplomatic, military, economic, at informational tools. Ang priority projects ay malamang na ang multi-role fighters, submarines, at frigate programs, kasama ang pagbuo ng area denial at anti-access systems at maritime domain awareness capabilities. Seryoso ba tayo? Submarine program, multi-role fighters. Hindi ba wala tayong pera para dito? O baka naman may iba pang dahilan kung bakit biglang nagiging generous ang U S sa pagtulong sa atin? Hmm. Bakit kaya biglang lahat ng Western powers ay interesado sa atin? Hindi naman siguro dahil sa ating manggang kalabaw o sa beef pares, di ba? Sa totoo lang, dahil sa ating geostrategic importance. Tayo ang nasa gitna ng South China Sea. Tayo ang nagko-control ng mga sea lanes kung saan dumadaan ang bilyon-bilyong dolyar na international trade. At sa huli, ito ang dapat nating tandaan. Ang West Philippine Sea ay hindi lang tungkol sa ating teritoryo o sa ating mga isla. Ito ay tungkol sa ating kinabukasan bilang isang bansa. Kung gusto nating maging tunay na independent nation, kailangan nating matuto mula sa ating nakaraan at gumawa ng solid na long-term strategy. Hindi tayo pwedeng maging talunan sa laro ng mga superpowers. Dapat tayong kumilos, hindi bilang piyesa sa chessboard, kundi bilang manlalaro na may sariling diskarte. Mga ka-Pulse Point, ano sa tingin niyo ang dapat nating gawin para protektahan ang West Philippine Sea? Dapat ba tayong bumili ng mga high-tech weapons mula sa India o ibang bansa? O dapat ba tayong magtayo ng sarili nating defense industry? Iwan niyo ang inyong mga opinyon sa comment section. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Manatiling updated, manatiling mulat, dahil ang kinabukasan ng ating bansa ay nasa ating mga kamay.